Warm up muna tayo, warm up.
Zile zile, zile zile eu alerg, gal mile mile, mile mile.
Oh, di ba? Warm up lang kasi nakakamiss mag-live eh. Bakit ako nandito ulit? Alam niyo kung bakit? May pumasok naman kasi sa utak ko. <laughs> Ay, nako, bagong topic, no? Uh, meron akong bago ngayon, saglit. Ay, para sa mga lalaking salawahan. Oh, dapat tawa yun. Para sa mga lalaking salawahan, no, na yung bang um, hindi sila kontento. But anyway, ganun, na, ganun naman talaga yun eh. Kasi syempre, kung hindi na sila kontento sa kanilang asawa or kinakasama, ay maghanap ng iba. Pero ang tawag sa kanila ay mga salawahan. Hindi, ang hanap nila ay, ano, tahong. Tahong o talaba na laging preska. Hindi nila hanap yung ano, yung companionship. Kasi yung iba, 'di ba, uh, hanggat nga hanggang sa tumanda sila ay magkasama pa rin sila kasi nga companionship ang hinahanap. Mm. Parang iba naman ay dahil sa mm-hmm, gusto laging bagong talaba. Ay, yun, dahil siguro ay ang talaba ay dry na. Kaya maghahanap ng talabang mamasa-masa. Ayan ha, hindi porket hindi na nireregla yung asawa mo ay maghahanap ka na ng iba. Tangina. Sarap kang ipasok doon sa ano, sa talabahan. Para doon na lang imudmud yung ano, imudmud bang tawag yun sa Tagalog? Yung ulo mo. Hanggang sa magsawa ka na, no? Pero anyway, sa mga babae dyan na alam nyong hindi na kayo nireregla, gumawa din kayo ng paraan para hindi kayo mapag-iwanan. Hindi porket hindi na kayo nireregla ay patatalo ba kayo na gano'n na lang, iwanan kayo tapos ipagpalit kayo dun sa nireregla. Kaya yun na guys, ang masasabi ko lang, expect mo talaga yun na may mga tao talagang iiwanan ka sa huli kung hindi ka talagang totoong mahal. Kasi naniniwala ako, pag mahal ka ng isang tao, 'di ba, hanggang sa dulo o mag-dry man dyang talaba mo, kasakasama mo pa rin siya hanggang dulo. Pero sinasabi nga nila walang forever. Di wow. O yun na lang, shout out dyan sa mga lalaking nang iiwan dahil lang hindi nireregla ang asawa. Ah! Bye!